Mga boss, good evening. Ito nga pala yung natapos na trabaho ngayong araw. At hopefully bukas, no, ay tatapos na itong kusina or kahit pa paano ay malaki na yung uh, matatapos ng ating mga trabahante. So yung pintuan ay open, no, dahil at uh, mataas yung flooring kaya kailangan pang putulan yung main door. So nilagyan ko muna ng hardiflex para hindi makapasok yung mga masasamang loob. So
Sinubukan ng ating karpentero kanina na tingnan, no, kung mayroon bang mga pattern itong or may sinusundan na pattern itong tiles, pero sa palagay namin eh, wala naman. So hinayaan na lang namin kung saan yung arrow nakaturo, kasi sa likod nitong tiles mga boss ay may mga arrow. Kung saan direksyon nakaturo yung mga arrow, uh, which is pa doon na side, eh, doon na lang rin namin lahat nilagay. So lahat ng ito, ang arrow niya ay nakaturo doon, no, sa papunta doon. So yun na lang sinundan namin, at yung mga design naman, yung pattern naman ng tiles mismo ay hinayaan na namin kung anong meron dyan.
yan na lang.
Araw, ang nalagay nila ay two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one pieces ng tiles mga. Medyo malaki rin yung natapos nila, no, o nagawa nila ngayong araw. At itong pintuan, kailangan pa ang putulan dahil medyo uh, mataas yung flooring, no. Bali itong sahig natin mga boss na, na levelado na ito sa tiles, no, doon sa ating kwarto. Yung kwarto natin kasi may tiles na, so level na ito. At yun ang sinundan, no, yung tiles sa kwarto. sixty by sixty. O, bukas mga boss, hopefully matapos itong part na ito, no, para magamit na natin. Yan, pati itong kwarto mga boss, pangalawang kwarto, lalagyan natin ng tiles at ng ceiling. At dito rin, no, sa ating, itong ating altar mga boss. Yan, palalagyan rin natin ng ceiling na may design. So lahat ito ay palalagyan natin ng ceiling ng kisame at tiles rin, no. So pasensyahan niyo muna mga boss dahil magulo talaga yung bahay namin at hindi pa kami nakapag-arrange, no, dahil nga inuuna mo, inuna muna natin itong uh, pag-aayos ng ating flooring. At siyempre darating din tayo, no, na ma-organize natin ang ating bahay.
Pangapi na mo din. So to, niabotin yung body, koy. Niabot? <laughs> Ano man to? Ah, hubog to.
Dito na lang muna ang ating uh, video mga boss. Salamat sa inyong mga bagong subscribers, sa ating mga susunod pa nating mga vlog tungkol sa ating uh, pagpapagawa o pagpapalagay ng tiles, no, sa ating bahay at ng kisame. So, huwag kayong mag-alala mga boss, kahit na kunti lang yung ating viewers, ay patuloy pa rin tayo sa pag-vlog dahil isa na rin itong way para ma-document ko yung pagpapagawa namin ng bahay para someday, no, pagdating ng panahon, makita ng mga anak namin kung ano yung mga pinagdaanan namin ni Missus sa pagpapatayo ng aming sariling bahay.